Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Sa video pong ito makikita po natin na napakasaya ni Crista, ano po, at siyempre nandun din po si Kalingapmikoy, ano po, at meron pong kasama itong si Crista, ano, na talaga nga namang marami po ang nagulat dito po sa kasama ni Crista, ano, at ngayon din lang po natin ito nakilala. Papanoorin po natin yung video, ano po, at siyempre aalamin po natin kung sino po itong kasama ni Crista nang para bang ngayon lang niya po ito ipinakilala, ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap, ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay merong kasama si Crista na talagang ikinagulat po ng lahat, ano. Kasi ngayon lang po ito nakita ng lahat at talagang nakakagulat din naman po talaga. Papanoorin po natin yung video at ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Tata. Ayun, no? Portahan po natin, ano, Kalingap Tata. O, ito po yung video.
Ang ganda ni Jessica, bakit mahiya? In. Oh. Ang ganda ni Jessica. Saan si papa mo, Jessica? Bakit ayaw sumama? Sa hinanap pa ni Padi. Sabi ni Padi Tata, hinanap ka. Bakit daw? Bakit hinahanap tayo papa mo? <laughs> Di mo tinanong. <laughs> Si yung ano kapatid mo, Crista.
Isa, hindi pa naliligo.
Ah, dapat punta na siya kahit tinaligo. <laughs> Sino yung kasama mo, ano, Jessica? Pinsan? Pinsan?
Classmate.
Ay, classmate.
Friend ko.
Ah, friend. Isang himala talaga. Hindi ako makapaniwala na nasama si Jessica. Parang nakakapanibago, no? Kasi dating mahiyain, no?
Pinilit ko lang.
Pero lagi mo pagsasabihan na, huwag kang mahiya. Gayahin mo si ate mo.
Walang hiya.
Na makapal.
Hindi ko yun. Ayaw ko na.
<laughs> Kasi unti-unti mabibuild yung confidence niya eh. Ano, Jessica? Oh, ang ganda ni Jessica, oh. Sus.
Maganda ba sa akin?
Oo. Ha?
Yung sa akin to.
Payag ka naman, mas maganda siya. Ha?
Ayaw na kasi.
<laughs> Ayaw si Jessica, oh. Sige, ano, Jessica.
Basta, si Crista ng version 2.
Buti walang pasok. Oh, bakit? Ay, nakita mo naman si Jessica. Ikaw talaga, pag nakita ka na maganda.
Hindi, kamukha ni Crista.
Ha?
Kamukha ni Crista. Kamukha ni Crista.
Oo nga, invited ka ba?
Oo nga pala.
Oo.
Nakami Chris pati yun, oh.
Oo, nakami Chris. Taliko daw. Taliko daw. Uy, grabe na kami Chris, oh. Oh.
Oo.
Nakita mo din ang kapatid niya, no? Ni Crista, ni Jessica.
Ha? Oo, waga?
Ano masasabi mo?
Yung unang ano natin, waga, unang set natin dyan.
Maganda? Oo nga.
Yung Chris, ay, Chris.
Napansin mo na pag nandun tayo, hindi siya lumalabas ng bahay.
Oo.
Pero ngayon talaga nakakapanibago.
Oo.
Oo. Ano, Crista, nanibago talaga to kay Jessica?
Nakakapanibago ko na tayo.
Ang ganda ni Jessica, ano masabi mo?
Kapanahonan mo ay... Ha?
Ang ganda ni Jessica, kapatid ni Crista.
Ito lang masasabi ko. Grabe, sobrang ganda niya. Siya ang bagong Cristang version 2.
Ay, grabe.
<laughs>
So, nawawala na sa isip mo si Crista.
Hindi. Hindi kuya, siyempre. Iba yung naidulot ng art siya.
Maganda talaga sila, Crista, no? Maganda sila magkakapatid, ano?
Oo. Oo. Siyempre, Villanueva eh. <laughs>
So, ayan. So, ayan. Hintay na natin si Mikoy. Salamat, ano, Jessica.
Oy, gatas. Kamukha naman si Jess Cabral.
Ha?
Kamukha naman si Jess Cabral.
Sino si Jess Cabral?
Si Lena, sa Batang Quiapo. Rigor, gusto ko ng yellow.
Yung confident na, no?
Ganda yan.
Oh, ganda.
Ah, oo, oo, oo.
Alam mo, may kamukha si Jessica. Yung kambal ni Zoren Legaspi.
Kambal no yung anak.
Oh, yung anak ni Carmina Villarroel, yung babae. Di ba? Tingin daw, ano, Jessica. Oh, di ba? Talaga.
Ang daming bisita, oh, mga bisita natin yan.
Oh. So, yan po, Mami Juliet. Andito na po si Mikoy. Ayan. Ito na po. So, yan, ano yung reklamo na yung pamangkin ko? Ano ba yan? Daming pagkain dala mo lagi.
Huwag ka na kasi mag-ano, mag-grocery, magpapalindi.
Oh. Oh.
Yeah, thank you po sa pa-lunch.
Wow, thank you. Salamat, Jessica. Buti na dito ka, no? Oh, yan. Thank you.
Na ano lang po na ng Philip.
Oh, yan. <laughs> Salamat, Jessica. Thank you. Ano masabi mo sa mga kalingap na may ganito okasyon, lagi may kainan?
Okay lang po.
Alright naman. Lagi busog. <laughs> So, ayan. Salamat, Jessica. Thank you. Grabe, ang ganda ni Jessica, no? Talaga maganda talaga yung lahi nila, ano, nila Chris.
Dito po nakita natin ano na talagang gulat na gulat etong si Kalingap Tata. Ano po, at si Arjun sa kanilang nakita. Ano, kasama po ni Crista yung kanyang kapatid. Ano po, at hindi lang po si Kalingap Tata at si Arjun ang nagulat dito, no? Siyempre yung mga viewers. Ako nga po eh, medyo nagulat din talaga. Ano, nung makita ko yung kapatid ni Crista. Ano po, na talagang napakaganda rin. Sabi nga ni Kuya Jens eh, kasi pinanood ko po yung vlog ni Kuya Jens, ano, yung reaction niya. Sabi niya, eh, kamukha daw po ni Angel Locsin, etong kapatid ni Crista, no? Pero ang sabi ni Kalingap Tata, kamukha naman daw po ng anak ni Zoren Legaspi at ni Carmina. Ano, para naman sa akin, parang kamukha po siya ni ano, ni Nadia Montenegro. <laughs> Yun po yung nung mga kapanahunan pa po na namin yun, ano, maaaring hindi niyo na po yung kilala. Pero dito po ay talagang nakita natin na talagang maganda ang lahi ng pamilya ni Crista. Sa bagay, ang ama po ni Crista ay pogi, ano, at yung kanyang ina ay napakaganda rin. At isa pa ay napakagaling kumanta. Ano po, at maaaring doon din po nagmana etong si Crista, no, sa kanyang ina. Ano po, pag nakita niya po yung kanyang ina at saka si Crista ay parang medyo magkahawig po silang dalawa. Ano po, nakakatuwa ano po na dito nakikita po natin na unti-unti ay nakikita po natin ano ang kapamilya ni Crista. Hindi lang po ang kapamilya ni Crista, no, maging kay Kalingap Mikoy. Ano po, ay talagang nakikilala po natin yung kanyang pamilya din ano, nung nakaraan ng birthday ni Nanay Helen ay nandun yung kanyang auntie, ano po, at yung kanyang papa at siyempre si Nanay Helen. Ano, dito sa okasyon na ito ay naandyan din po yung pamilya ni Mikoy, ano, at pamilya ni Crista. Ano po, maganda po yun, ano. Hindi pa man talaga na nanliligaw etong si Kalingap Mikoy kay Crista, pero nagiging magkakilala na po ang kanilang pamilya. Siyempre, magiging close na po, ano, pagka dumating po yung araw na liligawan na ni Kalingap Mikoy etong si Crista, kasi sabi niya nga, eh, 3 taon pa siyang maghihintay. Ngayon ay mga 2 taon na lang at kalahati. Ano po, ang hihintayin ni Kalingap Mikoy. Maaaring hindi lang po si Kalingap Mikoy ang naghihintay. Siyempre, ano, yung mga viewers din. Ano, inaabangan din po ng lahat <laughs> yung panliligaw ni Kalingap Mikoy dito kay Crista. Ano po, ngayon eh medyo pahaging-haging pa lang. Ano po, hindi pa tinotodo, kumbaga. Kasi siyempre wala pa po sa tamang edad etong si Crista. Ano po, bago man dumating yung mga panahon na ganun, ay magkakakilala na yung kanilang mga pamilya. Ano, maganda po yun, ano, kumbaga ay talagang nakahanda na. <laughs> Siyempre, ang pangarap po nating lahat ay magkaroon ng magandang relasyon. Ano, si Kalingap Mikoy at si Crista. Ano, sa ngayon po ay pangarap pa lang. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.